So what's up sa inyo mga boss? Meron tayo dito ang gagawing Barako 2 na nahalinghing yung makina niya pagkaka naarangkada. So gagawin natin dito mga boss sa kanyang makina. So dito sa pinion na to mga boss, babaligtarin natin.
So yan yung ating gagawin mga boss. So makikita nyo, itong pinion na to, yan yung ating gagawin para mawala yung kanyang halinghing.
So ganito kasi ang tamang lagay niyan. Yan.
So issue yan mga boss ng Barako 2, kaya nagkakaganyan.
Tapos babaligtarin natin.
So gagawin natin yan para makatipid si customer, babaliktarin natin yan mga boss.
So paano nga ba baligtarin tong ganito? Kasi hindi naman siya po pwedeng baligtarin ng ganito.
So makikita nyo, yung hawak kong pinion na yan, lalagarin natin or gagrinderin natin para mabaligtad lang natin para mas makatipid si customer.
So gagawin natin dito, lalagarin natin mga boss. Papakikita ko sa inyo yung gagawin namin dito, lalagarin namin to para mailipat natin, mabaligtad natin sa kabila.
So panoodin nyo ako mga boss kung paano natin gagawin yan.
So lagarin muna natin, tingnan natin kung kaya nating lagarin to.
Samahan nyo ako hanggang dulo ng video na to. Panoorin nyo paano natin babaliktarin.
So let's go.
Let's go.
So ito na yung naputol natin mga boss. Dahan-dahan lang tayo gumamit ng grinder kasi baka umipit. So dapat ganito lang kalaki yung inyong bala para hindi masyadong delikado. Tapos ito mga boss, yung ginamit ko ditong grinder, ito yung adjustable. Napapahina, napapalakas, kaya safety siya. So pwede sa pinakamahina. So ipalilinis muna natin to mga boss bago natin buuin. So abangan ninyo, bubuuin natin. Abangan nyo yung andar nito mga boss. Dating mahalinghing. Subukan natin pag nabaligtad natin yung pinion kung ganun pa rin. So abangan nyo mamaya mga boss. Linisin muna natin. So ayan, pasok natin to. Una natin to.
Yan, magiging style niyan mga boss. Tapos sunod natin to. Babaliktarin na lang natin. Sa mga nagtitipid dyan, ganito lang yung gawin nyo mga boss. Wala namang problema to. Yan. Bali ganito na ang problema ang ano niya mga boss. Setup niya.
Kaya lamangin.
Lalagay na lang natin ng washer. Tapos yung nut niya. So kabit natin yung clutch housing. So lagay natin tong clutch housing mga boss. Tingnan natin kung anong magiging style niya. Yung fit na fit yan mga boss. Napakaganda ng pagkakalapat niya. Parang hindi tayo nagputol. So lalagay na natin lahat. So kabit din tayo ng lining mga boss. Original ng Kawasaki. So buksan natin. So una, binasa muna natin siya ng langis. Para pag andar niya, may langis na siya, hindi siya tuyo. So una natin lalagyan. Tapos yung ating plate. So sa plate mga boss ng Kawasaki, ang talagang standard na kabit nito, hindi siya nakataklob ng ganyan. So ganito yung lagay niya. Yan. So ganun lang. Lagay ulit natin ang lining. Tapos plate.
Pang lang, ganyan. Pang nga lang. Wag! Wag kang gaganap, paring Jolo. Kaganda ng makina, sa mga ganang tingin ko sa makinang yun.
Yan.
Mawa 1.5 na yun.
So ganyan ang magiging itsura niyan mga boss. Saka natin ilalagay yung pressure plate natin.
Tingnan bearing. Matibay na yung bearing niya. Ball rin.
Yan.
Hindi pa, nadinig ngayon kahapon.
Yan. So higpitan na lang natin yan mga boss. Tapos kabit natin yung cover natin. So yan mga boss, nailagay na natin. Lalagay na lang natin ng bolt. Tapos yung clearance ng kanyang clutch, ganun pa rin, hindi siya nagbago. So dito tayo mag-adjust mamaya sa arm niya. Tapos tingnan, checkin natin mamaya pag umandar na mga boss.
So yan mga boss, okay na yung ating Barako 2. Nagawa na natin yan. Tetest drive na lang natin, under na yung mga boss. So bago yon, shoutout muna dito sa ating tropang aray. Napakapogi niyan mga boss. Salamat sa tiwala. Patestingin natin itong barakong to. So road test natin mga boss.
Matrasan niya pula. Wala babayad.
So yun. Okay na mga boss.